Ayun, manok ko. Merong panabong dito na manok. Wow, ang ganda. Bahay pa ito ng mga pare at saka madre. Napakagagandang mga bulaklak dito. Wow. Dami nilang alaga. Ayun. Probinsya talaga dito.
Ayun sila, nagliliblib.
Good Friday, Biyernes Santo. Sama kayo?
Sige lang. Sama mo lang si kuya mo.
Anong lugar to, kuya?
Ah,
Tyburn.
Tyburn Monastery.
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 Monastery. Ayun.
Monastery.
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 So nandito yung mga Station of the Cross, kuya, tama ba?
Yes. You can start there.
So dumaan kami doon sa church.
Dito, oh. Pag summer, napakaganda dito. Ayun, puno ng mga bulaklak.
Oh, ang ganda ng ano. Ang ganda na <laughs> ito, yung mga design ng mga halaman.
Pasok ka kaya dyan sa loob, tingnan mo.
Halaman. Oo nga no. Pwede palang pumasok dito. Ayun. Ayun. Wow. May nag-Station of the Cross dito sa loob. Ayan. Marami pong mga kabayan dito ngayon. Nandito po kami sa, hindi na to Auckland eh. Hindi ko alam yung lugar, pero hindi na siya Auckland. Lagpas na kami ng Papakura, lagpas na kami ng Jury. Kuya, hindi na sakop ng Auckland to, no?
Hindi na po.
Hindi na, no?
Hindi na. Binago na nila dati yung mga Station of the Cross. Ganyan-ganyan dyan. Ngayon, dumami na yung mga, sabi na maraming puno dyan.
Tanim? Puno.
Ayan. Parang hindi na siya ganyan. Ibang-iba na siya. Ginawa na nilang ganyan yung Station of the Cross, no? Nakita mo? Tapos, pero dati dito may mga tubig, may mga ano,
Ito wala, eh, parang hindi pa to na, ano,
Hindi pa naayos.
ano pa to nun?
patag. Ay ano, parang maraming, hindi maraming tanim.
Hindi, hindi maraming mga tanim.
Tapos mayroong bibihan dito na ano, pwedeng kumain. Ang dami namin picture na maganda dito.
Hindi nito eh.
Ah, ito oh.
Ang ganda po.
Ito pala.
Sarap magkape-kape dito. Biyernes Santo po ngayon mga kapinboy. Marami pong mga kababayan nating mga Pinoy ang nandito. Nag Station of the Cross sila dito ngayon. Nandun banda. Tapos ito, nandito kami. Tapos may mga halaman din na nandito. So hindi tayo pwedeng masyado maingay. Limit lang po. Ah, balik na tayo ate.
Bundok-bundok dyan, pakita mo. Ganda dyan.
Dito.
Dito. Dito na dito. Masyado na siya mapuno na dati na. Masyado na mapuno. Ito mga nagsabi. Yung ginagawang mali. Dapat pala sinama mo kanina yung mga bundok na dinaanan natin.
Yun nga eh.
E di i-edit mo, unahin mo yung mga pag.
Mamaya pag uwi.
Oh, ito oh.
Ano yan? Ah, may ano pa rito. Ito, may entrance dito. Kuya. May manok oh. Merong panabong dito na manok. <laughs> Sabay ganun.
Knowledge, understanding.
Ito yan, ang ganda ng manok oh. <laughs> Hindi mailap. May ano rito ate oh. Merong pahingahan dito. O diba? Ayan. Pahinga muna tayo. Ayun oh. May nababasa ako dito.
Yung dati dyan, wala pa yung mga puno na yan.
Saan te? Ito? Ah, oo nga.
Dati yung mga yan, wala pa yung mga puno na yan. Nagtaasan na lang yung mga puno.
Tanaw yan, no?
Oo, tanaw na tanaw. Ayun. Na ano na siya.
Ito, oh, ganda ng bulaklak na to. Wow. Wow, ang ganda.
Parang abot lang natin langit, daddy. Parang abot lang natin langit. Kaya nagpaabot ng langit.
Pwede rin maupo dito. Knowledge, understanding, wisdom. Narinig ko na yung manok. Tumilaok na. May bahay dito. Bahay ng pare, no ate?
Opo, bahay ng mga pare. Bahay ng mga pare saka mga ano, madre.
Sa taas. Madre. <laughs> Ang taas na kasi natin, no?
Eh, ito ngayon ang ganda, oh.
Nasa bundok tayo kaya parang abot na natin ang ulap eh. Nandito po kami sa mataas na lugar. Ang ganda po.
Wow.
Ang ganda ate, no? Taas oh.
Ganda po sa personal dito. Kahit sa ano lang, ito ito mga to.
<laughs>
Diba?
Ang taas, grabe. Kay Alex. Bahay pa ito ng mga pare at saka madre. Tingnan mo naman po yung napakagagandang mga halaman. Napakagagandang mga bulaklak dito. Wow. Opo. Opo. Gaganda ng mga bulaklak. Ganda ng mga halaman. Gaganda ng mga tanim dito.
Ang may-ari po ng bahay, sinama ako ngayon para magsimba. Good Friday ngayon. Biyernes Santo. Ayan. Araw ng pagninilay-nilay. So ayan mga kapinboy.
Di ba parang ganito?
Yung mga Pilipino yan, na binibigyan ng mga, minsan dyan sila nagsasalo-salo.
Diyan.
Di ba nag-ano rin tayo sa station?
Opo.
Dahil tayo dyan.
Kasi yan paradahan ng kotse ng pare.
Ito po.
Oo. Oo.
Ito palabas eh. Church, monastery, entrance, deliveries.
Church Monastery entrance. Ang ganda naman ng bulaklak na to. <laughs> Ayun oh.
<laughs> Pag summer, mas marami yung bulaklak dito.
Ang ganda no.
Lumalabas ng ano.
Ay, ayan. Ang ganda ng kulay.
Napakaganda tayo. Napakataas natin na ano.
Napansin ko lang daming manok. <laughs>
Alaga nila yan. Alaga nila yan.
Ang dami oh. Dami nilang alaga. Ayun. Probinsya talaga dito.
Ayun sila, naglilimbing.
May mga eggs.
Ang galing.
Kasi yan yung mga pangunahing pagkain nila.
Dito.
Hindi na sila bumibili. Eggs.
Ah. Ayun oh. <laughs>
Ang dami nangingitlog, oh.
Probinsya no.
Ano tayo pasok pa tayo sa loob? Ito na mga
Ah,
Sinarado na. Oo. Na, ano, ganda araw.
Ang ganda ng bulaklak, mamita, kung nakikita niyo yung ayun oh.
Oo,
Mas marami pang
Ganda oh.
ayan oh.
maganda dyan pagka ano, pag summer.
Ganda no. Ang ganda ng kulay.
Doon sa Rose Garden sa city, ang ganda nun.
Opo. Ay, winter, hindi man kasi winter.
Ganda nun. Napuntahan nyo na yon?
Hindi pa.
Come and go.
Ayun, pababa na po kami.
Ano start nito?
Halos maabot po namin ang ulap dito sa tuktok. <laughs>
Ayun. Ay, bahay nila sa tuktok eh. Ay.
Ayan yung sinasabi nyo.
Tapos.
Hindi pa rin tapos.
Wala, ganyan pa rin siya.
Dami nagpapapicture Tagal na yan, baby.
<laughs> Ilang taon na yan.
Dog.
Liit.
<laughs> Nilalakad pa rin yung dog, mali kahit maliit.
Puti.
Dada?
Nakatayo pa rin siya.
Nakatayo pa rin yung bahay.
Forward natin okay. Dito kanan. Ito isang
Eh, galing kami dun sa church sa taas.
Oo, taas yun, bundok yun.
Kami ay nagnilay-nilay sandali dahil Good Friday ngayon.
<laughs> Ano pa? What?
Ayan, kasama ko sila Ate Michelle, Kuya Alex, saka si Mamita.
Mamita.
Yun, Biyernes Santo po. Yun, magkasama na tayo sa vlog.
Diba? Oh, diba?
<laughs>
Okay. <laughs> Pababa na tayo, no?
Take the next left onto Great South Road.
Diba?
Continue on Great South Road for 1.5 kilometers.
Ay, iba yung dinaanan natin.
Para makita naman nila may mga maganda rin pala doon sa bundok.
Kanina yung
<laughs>
Oo, magaganda nga rin yung tanaw.
Nakakita, puno-puno.
Biyahe-biyahe.
Oo, ganun. Maganda yung makita mo yung nagpapastol eh, no?
Koki-koki pala dito.
Tumatawid silang gano'n.
Ayan ang maganda makita, yung mga baka na tumatawid.
Oh, di ba? Pachemposo yung gano'n. Ganda yun.
May mga ganun dito, no? May mga tumatawid.
Marami, oo.
ano yung mga tangke-tangke na natin eh.
Ang ganda may experience yung Mamita.
Water tank ba yun?
Oh, yun yung mga baba.
Turn left.
Ah.
White dog mo, ah. White dog.
Eh.
Go, Seri.
Grocery? Saan?
Bombay Kebab, The Coffee Club, Ray White.
Go, Siri.
Ay, white.
Ayun, ay, malapit siya.
Coffee.
Ang ganda naman ng ano kulay na yan.
Your destination is on the right.
Alin?
Ayan o, yung yellow car.
Ay, yellow.
Ayan o.
Sports car, no?
Yung kulay po.
CHR.
Ganda nga ng kulay, no?
Diba? Ang ganda kulay.
Ayan, CH.
Attractive yung kulay, yellow.
Hindi nga naman makaparada ito, pabalabag eh.
Paalis ba ito?
Ayun.
Meron sa likod.
Mami, likod ba?
Papa. Ay, sige po, wala.
Ito, paalis yan, no?
Alright, wala po.
Sa harap.
Alalay, alalay, alalay. Alright. Okay. Wow, ang ganda.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.